Sheesh! So yun guys, ayan for today's video, meron tayong titimplahin guys na kulay terracotta, yung sa Rain or Shine guys na terracotta kulay. So gagayahin lang natin siya guys sa uh, enamel guys yung titimplahin natin sa Boysen. So panoorin niyo yung video na to guys para kung sakali magustuhan niyo yung kulay na yun guys, gayahin niyo na lang siya guys. So ito nga pala yung kulay na guys na titimplahin natin. Papakita ko sa inyo guys. Ito yun guys oh. Yan, yan, terracotta guys. Ayan, ganda ng kulay niya guys. So samahan niyo ako guys para matuto rin kayo magtimpla ng ganitong kulay. So tara guys, timplahin natin. Ito yung paghalo-haloin natin sa terracotta. Ito guys yung Caterpillar Yellow na Boysen Quick Dry Enamel. Then International Red guys, ayan. Then yung white, ayan, pampaputla shade. Then ito yung black. Ayan, so enamel ang titimplahin natin dyan guys. So one, two, three, four. Apat na kulay yan guys, paghalo-haloin natin. So tara guys, timplahin na natin. So yun guys, sasali na natin dito. Bali one half liter lang titimplahin natin. Lagay na natin yung pula. Ayan, unahin na natin to guys. So bago natin ano, kayuran muna natin to guys dahil medyo may natapon ng konti. Then lalagyan siya natin ng black guys. Ayan. So lalagyan natin ng sagurong para hindi siya tumapon. Ayan, ganun lang guys, wag puno pa. Para walang tapon siya guys. Ayan, ganyan lang lalagyan natin sa gurong. Ayan guys. So ayan. Nalagyan na natin siya ng black. Then sunod natin tong Caterpillar guys. Ayan. Unti lang din. Ayan. So unti-unti lang muna tayo guys. Then patakan natin ng white. Ayan. Then so haluin na natin siya guys para makita natin kung okay na yung preparasyon na ginagawa natin guys. Ayan. So ayan guys. Ayan. Titingnan na natin guys kung pwede na ba. So ayan guys, oh.
So ayan guys, lalagyan natin ng white. Ayan, medyo paputlay natin ng konti. Then lagyan pa natin ng Caterpillar yellow guys. Ayan. So itong dalawang kulang guys, uh, ilagay natin. Medyo maputla ng konti yung sample. Ayan guys. So haluin natin siya guys. Ayan. Ganyan lang guys pag nagtitimpla ng pintura. Ayan oh. So titingnan natin siya ulit guys. Ayan. Ayan. Titingnan natin ulit siya guys. Ayan guys oh, yung terracotta. So ito guys yung sample. So ayan guys oh, okay na siya. So pareho na siya guys oh. So ayan oh. Makikita niyo yan guys, okay na siya.
Yan yung kulay niya. Ayan guys, oh. Ganda na ng kulay guys, parang Xerox copy. So ito na guys, bali kalahating litro lang yung timpla natin dito.
So yan guys, ayan, natimpla na natin yung kulay terracotta ng Rain or Shine sa Boysen na enamel guys. Kung meron kayong natutunan, paki-follow nyo naman po ako at paki-like and share naman ang ating mga video. So maraming salamat, bye bye mga mixing.